Noong Hunyo dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, una ng opisyal na inilunsad ng United States ang pinaka-advanced nitong bunker buster bomb, ang Guided Bomb Unit limampu't pito. Ang target ay ang malalim na natatagong pasilidad ng Iran para sa nuclear enrichment at pananaliksik sa Natanz at Fordow. Nang humupa ang alikabok, napakalaki ng pinsala. Kahit na walang makapagsabi ng tiyak kung tuluyang nawasak ang bawat pasilidad. Detalyado na naming naanalisa ang Operation Midnight Hammer sa isa sa mga naunang video namin na pinamagatang B dalawa Operation Midnight Hammer na winasak lang ang Iran. Ang bahagyang tagumpay ng Guided Bomb Unit limampu't pito ay nagbigay rin ng isang lalong mahalagang tanong para sa United States Military Industrial Complex. Kaya ba talagang abutin at sirain ng militar ng United States ang kahit anong target sa buong mundo? Mukhang hindi mananatiling pinakamataas na antas ng bunker bombing ang Guided Bomb Unit limampu't pito. Kilalanin ang bagong bomba na panlaban sa Iran, kahalili ng Guided Bomb Unit limampu't pito Penetrator na mas matindi ang lakas ng pagsabog. Ang tinutukoy natin ay ang Next Generation Penetrator or Next Generation Penetrator na kumakatawan sa susunod na rebolusyonaryong hakbang sa teknolohiya ng bunker busting. Inaasahan na ang Next Generation Penetrator ay magkakaroon ng mga makabagong kakayahan. Nagdadala ito ng lahat ng kakayahan ng Guided Bomb Unit limampu't pito, ngunit mas epektibo sa mas malaking distansya at hindi na kailangan ng aktibong paggabay. Kapag pinalaya na ang halimaw na ito, wala nang ligtas na pasilidad sa ilalim ng lupa sa mundo. Siyempre, ang mga tunay na detalye at espesipikasyon ng Next Generation Penetrator ay lihim at maaaring magbago. Ngunit maaari tayong kumuha ng ilang impormasyon batay sa mga limitadong balita at kung paano gumagana ang kasalukuyang bersyon. Ang unang dapat gawin dito ay suriin ang kasalukuyang kakayahan, kung paano gumagana ang mga kasalukuyang sistema at kung saan pinakamalamang ilalagay ang mga upgrade. Ang Bunker Buster Bomb ay kumukuha ng simpleng pisika at makabagong teknolohiya para magkaroon ng matinding epekto. Sa technological na perspektibo, ang Bunker Buster ay isang kinetic na pagpasok na sinusundan ng naantalang pagsabog. Ituring ang Guided Bomb Unit limampu't pito bilang isang napakalaking precision-guided na pambutas na puno ng pampasabog. Ang Guided Bomb Unit limampu't pito ay may timbang na tatlong libo at libong libra at mahigit dalawampung talampakang haba. Sa tatlong libo at libong libra na iyon, mga limang libong limang daang libra lang ang nakalaan para sa warhead o pampasabog na material. Ang warhead ay nakabalot sa espesyal na high-performance steel alloy na tinatawag na Eglin steel.
na bumubuo sa karamihan ng natitirang bigat. Ang steel alloy na balot ay may maraming gamit na nagmumula sa mataas nitong weight-to-surface ratio, kaya mahaba pero slim ang bomba. Ang bomba na inihulog mula sa mataas na altitude ay mabilis na bumibilis at nagkakaroon ng mataas na terminal velocity. Ito ang dahilan kung bakit kaya nitong tumama sa lupa ng may sapat na lakas para mapalipat ang lupa o konkreto at makabaon ito. Ang manipis na hugis ng bomba ay nangangahulugan na mas kaunti ang tinatamaan nito habang bumabaon sa lupa. Binabawasan nito ang stress sa pampasabog na material sa loob at hinahayaan ang bomba na makabaon ng mas malalim at mas matagal kaysa sa mga tradisyonal na pampasabog. Sa loob ng pambalot ay may serye ng mga fuse na ang, ang pagkakaayos ay nakadepende kung paano eksaktong gagamitin ang bomba. Depende rin ito sa eksaktong uri ng pampasabog. Ang Guided Bomb Unit limampu't pito ay may void sensing fuse na tumitrigger kapag nakadetect ito ng malaking bukas na espasyo, tulad ng isang silid sa ilalim ng lupa. Maaari pa itong pagsamahin ng delay element upang payagan ang bomba na makalusot ng mas malalim sa target bago sumabog para sa pinakamalakas na epekto. Ang teknolohiyang fuse na ito, na tinatawag na Large Penetrator Smart Fuse, ay makakasiguro na sasabog ang bomba sa tamang oras. Malamang na ito ay dahil sa distansyang nilakbay kapag malakas ang pagbagal, tulad kapag bumabaon sa lupa. Ayon kay United States Joint Chiefs of Staff Chairman General Dan Caine, bawat massive ordnance penetrator na ginamit sa pag-atake sa Fordow ay may fuse na iniprograma para sa bawat sandata upang makamit ang target effect. At bawat isa sa labindalawang bomba ay may natatanging anggulo ng tama, pagdating, at huling direksyon. Sa huli, tinalakay kung paano makarating ang bomba sa lokasyon nito. Kadalasan, ang mga bomba ay hindi ginagabayan at inihuhulog lang mula sa isang bomber. Pagkatapos, bumababa ito patungo sa lupa sa isang parabolikong landas dahil sa inertia at gravity. Ang pangunahing problema sa katumpakan ng bomba ay ang pagtansya sa mga pattern o pagbabago ng presyon ng hangin na maaaring magdulot ng paglihis nito sa isang panig o kabila. Para sa mga mas modernong kagamitan, ang pagdagdag ng mga passive guidance system tulad ng Joint Direct Attack Munition ay nagbibigay sa bomba ng mas mahusay na aerodynamics at inertial guidance, kasama ang Global Positioning System. Ang idinagdag na buntot at strake ay nagpapababa ng resistensya ng hangin ng bomba, at ang Global Positioning System ay nagpapahintulot ng pag-adjust ng palikpik para gabayan ito. Baguhin ang direksyon ng paglipad para sa pinakamainam na anggulo ng pagbaba o pag-ayos ng landas. Ang Guided Bomb Unit limampu't pito ay may built-in na inertial at Global Positioning System guidance mula simula.
Kaya mas mababa ang posibilidad ng hindi pagkakatugma. Pinapayagan nito ang bomba na maayos na maituwid ang sarili habang nakayuko ang ilong. Ngunit binibigyan din ito ng kakayahang baguhin ang anggulo. Kayang lampasan nito ang mga karaniwang hadlang sa ibabaw o tumama sa mga pinatibay na estruktura sa loob ng mga burol. Sa tulong ng laser guidance sa ilong, nagkakaroon ang bomba ng limitadong kakayahang maghanap ng target. Dahil sa pinahusay na maneuverability at target guidance, maaaring ihulog ng mga bomber ang Guided Bomb Unit limampu't pito mula sa mas mataas na altitude o malayo upang maiwasan ang anti-air defenses o radar ng kalaban na nagpapataas ng sorpresa at bisa ng operasyon. Ang pagsasama-sama ng mga salik na ito ang naging dahilan kung bakit ang mga pag-atake sa Iran ang naging unang tunay na pagpapakita ng nakapipinsalang bisa ng Massive Ordnance Penetrator. Sa panahong iyon, hindi pa kailangang tamaan ang sobrang pinatibay o malalim na target. Napatunayan ng Massive Ordnance Penetrator na ito lang ang solusyon para rito. Gayunpaman, ipinakita ng operasyon ang dalawang pangunahing kakulangan ng sistema na lalo pang nagpapabigat sa solusyong ito sa hinaharap. Una, ang Guided Bomb Unit limampu't pito ay nahihirapan dahil sa sarili nitong laki at bigat. Ang B dalawa Spirit, ang kasalukuyang stealth bomber ng United States Air Force, ay kayang magdala ng nasa animnapung libong libra ng mga sandata sa dalawang bay, kadalasang dalawang tatlumpung libong Guided Bomb Unit, limampu't pitong B Massive Ordnance Penetrator Bunker Busters. Ang B sa pangalan ay nangangahulugan ng pinahusay na bersyon na may mas mataas na lakas ng pagsabog. Isa pang United States bomber, ang B limampu't dalawa Stratofortress ay hindi kayang magkasya ang bomba, kahit na teknikal na may kapasidad itong magdala nito, dahil ang fitting mechanism ay partikular na dinisenyo para sa B dalawa. Kahit noon, kailangan pang i-retrofit ang stealth bomber para madala ang mga bomba. Malaking estratehikong komplikasyon ito para sa United States Air Force, dahil labinsiyam na lang ang natitirang B dalawa mula sa orihinal na dalawampu't isa matapos madecommission ang dalawa dahil sa mga aksidente. Kakaunti lamang ang mga bomber na kayang magbitbit ng napakalaking sandata sa iba't ibang panig ng mundo. Nababalanse ng bahagya ang mga ito ng mga pagtataya na halos dalawampu lang ng mga bombang ito ang nagawa hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Dahil sa pagiging komplikado at estratehikong kahalagahan ng karamihang sitwasyon, ang Guided Bomb Unit limampu't pito o iba pang bunker busters ay magiging bahagi lang ng mga sandatang dala. Dahil limitado ang bilang ng mga eroplanong pwedeng ipadala sa mga misyon, kailangang maingat na pagpasyahan ng United States ang alokasyon ng mga eroplano sa bawat operasyon para mabawasan ang posibilidad na matuklasan at mawalan ng mga unit.
Na siyang nagdadala sa atin sa pangalawang problema, ang mismong bomber. Kahit naging tanyag ang B dalawa dahil sa estratehikong gamit nito, simula isang libo siyam na raan, siyamnapu't pito nagsisimula ng magpakita ng katandaan ang labing siyam na eroplano. Bilang tugon, inutos ng United States Air Force ang B dalawampu't isa Raider bilang kapalit. Ang B dalawampu't isa ang kumakatawan sa kinabukasan ng lakas ng himpapawid ng Amerika, na dinisenyo upang magawa sa mas maraming bilang. Sa mga unang pagtataya, layunin nilang mapasama ito sa serbisyo sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu. May plano na gumawa ng hindi bababa sa isang daang eroplano kumpara sa dalawampu't isa bawang pa na edad na dalawampu't isa B dalawa na nagawa lang kailanman. Inaasahang papalitan ng mga B dalawampu't isa ang mga B limampu't dalawa pagsapit ng dalawang libo at apatnapung S, kung kaya't ito na lamang ang magiging natitirang Amerikanong bomber sa panahong iyon. Maliban na lang kung may malaking pagbabago at bagong disenyo na lumitaw. Bagamat ang B dalawampu't isa ay may pinahusay na stealth, mas matipid, at mas maliit na sukat na nagpapababa ng tsansa nitong madetect ng radar at anti-stealth tech, nabawasan naman ng bahagya ang kapasidad ng kargamento nito. Dahil dito, inaasahan na ang B dalawampu't isa ay magkakaroon ng limitasyong kargamento na humigit kumulang apatnapung libo. Dahil dito, kaya lang nitong magdala ng isang guided bomb unit, limampu't pito na bomba, para sa isang misyon tulad ng sa Iran. Kakailanganin ng United States ng halos dobleng bilang ng mga eroplano para makamit ang katulad na antas ng pinsala. Hindi pa rin kasama ang limitadong supply ng karagdagang pampasabog. Ang plano ay magkaroon ng sapat na bilang ng B dalawampu't isa upang makapaghulog ng kargamento na kailangan para sa anumang target, kahit na limitado ang kapasidad ng bawat eroplano na magdala ng armas. Napagtanto ng Air Force na mas epektibo ang mas maraming bombers na may mas maliit na kapasidad kumpara sa kakaunting fleet ng mahusay pero hindi mapapalitang mga eroplano. At dito napapasok kung bakit napakahalaga ng Next Generation Penetrator. Ang Next Generation Penetrator ay inaasahang magiging mas advanced na version ng Guided Bomb Unit, limampu't pito Massive Ordnance Penetrator na may mas malakas na pagsabog sa mas compact at magaan na packaging. Maaari rin itong lagyan ng rocket booster para sa standoff strike capabilities at may kakayahan para sa precision strikes na may pitumpu't dalawang talampakang circular error or probability Circular Error Probability. Kahit sa Global Positioning System, aided, degraded, at denied na mga kapaligiran. Isipin natin sandali ang Next Generation Penetrator. Hindi lang ito mas maliit, magaan, at tumpak, mas marami rin itong gamit kaysa sa sandatang papalitan nito. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat, inilabas ng United States Air Force ang abiso sa kontrata na naglalaman ng paunang mga kahingian. Isang penetrator warhead na hindi hihigit sa dalawampu't dalawang libong pounds na may kakayahang magdulot ng blast fragmentation at malalim na penetration effects. Napakalaking pagbabawas ng timbang na mahigit walong libong pounds, ngunit nananatiling mabisa. Kung maibabawas pa ng kaunti ng napiling United States military contractor ang timbang ng mga bomba, makakakuha ang B dalawampu't isa ng bahagyang mas mataas na payload capacity. Posibleng magdala ang isang B dalawampu't isa ng dalawang Next Generation Penetrator sa pinakamalalang sitwasyon kung ang Next Generation Penetrator ay lampas lang ng kaunti sa kalahati ng payload nito. Maaari pang magdala ng mahahalagang bomba ang bomber, pero tatalakayin pa natin ito mamaya. Ang future-proof na disenyo ng bomba para magkasya sa isang next generation na bomber ay magpapataas ng versatility ng Next Generation Penetrator sa paggamit nito. Ngunit ang tunay na game changer ay hindi lamang ang nabawasang timbang, kundi pati na rin ang dagdag na kakayahan para sa powered flight. Iminumungkahi na maaaring magamit ng Next Generation Penetrator ang rocket boosters para sa standoff strike capabilities. Malaking kaibahan ito kumpara sa kasalukuyang Guided Bomb Unit limampu't pito S na walang anumang propulsion mechanism at hindi rin pwedeng lagyan dahil sa laki at bigat ng mga ito. Ang Guided Bomb Unit limampu't pito ay lulutas din ang problema sa deployment range nito. Maaaring ilunsad ang Next Generation Penetrator mula sa malalayong distansya, iiwas sa mahigpit na binabantayang mga target. Maaaring manatili ang eroplano sa labas ng himpapawid ng kalaban habang inilulunsad ang sandata at pagkatapos ay bumalik agad. Mababawasan nito ang panganib sa eroplano at crew habang pinapataas ang taktikal na kakayahan ng sandata. Para sa Iran, ang dagdag na posibilidad na ito ay nagdadala na ng mas mataas na panganib. Ang mga bagong bomber ay maaring manatili sa kalawakan na malayo sa gitnang silangan. Magkakaroon sila ng parehong standoff range gaya ng air-to-ground missile, isang daan walumput isang long-range standoff weapon or long-range standoff weapon na nasa humigit kumulang isang libo at limang daang milya. Makakapag-precision strike na ang United States Air Force mula sa Indian Ocean o Greece. Maaaring magsagawa ang United States ng mga pag-atake na halos hindi matuklasan at walang panganib para sa eroplanong nagde-deploy dahil malayo na ito. Sa oras na makarating ang bomba sa himpapawid ng Iran, kailangan din ng Air Force ang terminal accuracy na circular error Siyamnapu sa loob ng pitumpu't dalawang talampakan kung saan dapat tumama ang sandata sa distansyang iyon mula sa target siyamnapu porsyento ng oras. Kahanga-hanga ang katumpakan para sa malaking pampasabog. Kumpara sa Global Positioning System, A D J D A M S, na may katumpakang isang daang talampakan nang walang Global Positioning System o labing pitong talampakan. Kapag may Global Positioning System, mas tumpak ang antas na ito. Mas mahusay ito kaysa sa mga Tomahawk missile na ilulunsad mula sa barko na may tatlong talampakang margin ng error. Mas kahanga-hanga pa ang mga kinakailangang katumpakan kapag isinasaalang-alang mo ang kakayahan ng Next Generation Penetrator na gumana sa mga lugar na may matinding labanan. Ipinakikita rin ng abiso sa kontrata na isasaalang-alang ng United States Air Force ang mga bagong demonstrated o fielded na guidance, navigation, and control teknolohiya na maaaring isama sa isang warhead guidance system. Nakakamit ang paulit-ulit at mataas na katumpakan ng pagganap sa mga kapaligirang may tulong, mahina, o walang signal ng Global Positioning System. Ang Next Generation Penetrator ay dinisenyo para gumana kahit may panghihimasok mula sa kalaban na nakakagulo sa mga Global Positioning System signal o ginagamitan ng electronic warfare para pigilan ang mga navigation system. Para sa Iran, maaaring hindi ganoon kahalaga dahil limitado lamang ang kanilang mga anti-air defense sa mga lumang disenyo ng Russia na madaling matalo ng mga electronic countermeasures o kahit simpleng kakulangan ng magagandang pyesa kung saan magiging mahalaga ang mga dagdag na requirement lampas pa sa Iran. Kumpara ang Russia at China, dalawang bansa na marahil ay may makabagong kakayahan sa electronic warfare at handang ibahagi ito. Ang katotohanan na naaapektuhan ang Russia ng mga electronic warfare system ng Ukraine ay nagpapatunay nito. Ang mga disenyo at donasyon mula sa kanluran ay hindi direkta at minsan pa nga ay direktang sumusuporta. Samantala, ang China ang sumuporta sa industriya ng drone ng Russia at naging isa sa iilang pangunahing importer nito ng mga materyales at teknolohiya. Sa kabila ng halos pandaigdigang mga parusa, ayon sa interpretasyon ng T W Z sa abiso ng kontrata, nais din ng Air Force ng matibay na naka-embed na fuel fusing technology para makaligtas sa matinding puwersa ng impact at mag-trigger sa pinakamainam na lalim. Habang ang una ay malamang na nasasaklawan na ng mga kakayahan ng kasalukuyang Guided Bomb Unit, limampu't pito ipinapalagay ng T W Z na may natatanging pag-unlad sa hinaharap. Kakayahan ng sandata na matukoy kung kailan ito tumagos na sa mga pinatigas na pader at nakapasok sa pangunahing bahagi ng target. Bukod sa malaking penetrator smart fuse, posibleng nagpapahiwatig ito ng pagsubok sa teknolohiyang nagbibilang ng palapag. Ang mga fuse na Nagbibilang ng palapag ay maaaring ang pinakatakot na pag-unlad sa teknolohiya ng bunker busting. Isipin mo ang isang sandata na kayang bilangin kung ilang palapag sa ilalim ng lupa ang nadaanan nito. Tinitiyak nito ang pagsabog sa pinakamainam na sandali para sa pinakamalaking pinsala sa mga kwarto at pasilyo. Parang galing ito sa science fiction. Malamang na ang kasalukuyang fuse para sa Guided Bomb Unit limampu't pito ay partikular na dinisenyo para gumana kasama ang likas na malaking balot ng bomba. Ang mas maliit at payat na aparato, tulad ng Next Generation Penetrator, ay mangangailangan ng ibang klase o binagong fuse para matukoy ng tama kung kailan ito huminto sa paggalaw, kahit bago pa magkaroon ng potensyal para sa advanced na pagtuklas. Ang kombinasyon ng void detection, timed fuses, at floor counting ay malamang na magiging critical para sa pagpasok sa malalim na nakabaon at compartmentalized na mga pasilidad kung saan limitado ang impormasyon sa layout. Kailangang ipasok lang ng United States Forces ang eksaktong target coordinates at approach angle para sa paghuhulog ng bomba. Ilulunsad ng guidance system ang bomba ng semi-autonomously mula sa bomber. Ang inertial guidance ay nag-o-orient sa bomba para sa pinakamataas na penetration sa lupa at ang adaptive fuse ang magtatakda ng pinakamainam na oras ng pagpapasabog ng mga eksplosibo sa loob. Ang kakayahang autonomong gumawa ng desisyon ang bumabago sa Next Generation Penetrator mula simpleng bunker buster patungo sa sistema ng pangangalap ng impormasyon at pagsira sa ilalim ng lupa. Habang tumatagos ang bomba, sinisira nito ang target, natututo tungkol dito, at inaangkop ang pagsabog batay sa natutunan. Kung may sapat ng kapasidad sa teknolohiya at distribusyon, posibleng makapagpadala ang bomba ng scan ng pasilidad bago tumama sa puwersa ng intelihensya ng Amerika, na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa operasyon at organisasyon ng kalaban. Sa huli, mahalaga ang tunay na kakayahan ng sandata sa paninira at pagbutas. Habang ang mga detalye tungkol sa kasalukuyang Guided Bomb Unit limampu't pito ay makukuha lamang mula sa mga hindi ganap na mapagkakatiwalaang pinagkukunan, ipinapakita ng mga ulat na ang kakayahan nitong bumutas ng hanggang animnapung talampakan ay nasubukan na sa konkretong may limang libong C o sampung libong C. Ang pounds per square inch or pounds per square inch ay tumutukoy sa lakas ng konkreto laban sa pagdurog o ang pressure na kayang tiisin nito bago mabasag o bumagsak. Ang bunker buster ay gumagamit ng high-density metal at maliit na ilong upang ituon ang kinetic energy nito sa maliit na bahagi ng konkreto na nakakatulong dito na malampasan ang resistensya. Gayunpaman, nakagawa umano ang Iran ng konkreto na higit sa tatlong libo-libong C na tatlong beses na mas matibay kaysa sa kakayahan ng Guided Bomb Unit limampu't pito na butasin ito. Sa aktwal na paggamit, Maaari nitong bawasan ang kapasidad ng bunker buster na bumangga kahit sa pinakalabas na pampalakas, na nagiging sanhi ng pagbaba ng pagiging epektibo o mapanira nito. Malamang na hindi lang Iran ang may pampalakas sa kanilang mga gusali na handa ng gamitin. Ang mga matagal ng kaalyado gaya ng Russia at China ay maaaring nanunood o aktibong gumagab- gumagabay sa mga kaganapan. Dagdag pa rito, isinaalang-alang ang pagtayo ng China ng bagong command center ng People's Liberation Army sa Beijing na may mga underground bunker at pinatibay na kakayahan. Ito ay isa sa pinakabagong konstruksyon ng isa sa mga pangunahing kalaban ng Amerika sa geopolitika at militar. Ito ay posibleng pangunahing target para sa mga long-range precision strike gamit ang mga bomba tulad ng ginamit sa Iran. Kapag nabigo ang Guided Bomb Unit limampu't pito laban sa mga bagong disenyo, ang Next Generation Penetrator na lamang ang natitirang opsyon ng Amerika. Siyempre, maaaring hindi rin ang Next Generation Penetrator ang solusyon sa lahat ng sitwasyon. Malamang na dinisenyo ang sandata para mas mapalakas ang kakayahang tumagos kaysa sumabog. Maaari itong magpahiwatig na gagamitin ito para tumagos sa isang bunker na humahantong sa isa pang sandata, ang air-to-ground missile, isang walong isa long-range standoff weapon. Kung ang Next Generation Penetrator ay susunod sa disenyo ng air-to-ground missile, isang daan at walumput isa, magkakaroon tayo ng dalawang standoff na sandata na may mahabang abot at sariling mekanismo ng paggabay. Ang air-to-ground missile, isang daan at walumput isa ay may adjustable na W walumpu't apat warhead na maaaring magdulot ng matinding pagsabog na hanggang isang daan at limampung kilotons mula isang katlo hanggang sampung beses ng lakas ng bombang ibinagsak sa Hiroshima. Ayon sa website na isang libo siyam na raan apatnapu't lima, posibleng umabot sa isang libo ang mga missile na ino-order ng United States Air Force. Hindi rin nila isinasantabi ang posibilidad na i-configure ang sandata para magdala ng mas karaniwang pampasabog. Ang air-to-ground missile, isang daan at walumput isa ay dinevelop para gumana sa B limampu't dalawa at B dalawampu't isa na mga bomber. Pinapayagan nito ang United States Air Force na mag-deploy ng mga next-gen stealth bomber na may Next Generation Penetrator at air-to-ground missile isang daan at walumput isa na kargamento o gamitin ang mga B limampu't dalawa para dalhin ang karamihang air-to-ground missile sa destinasyon. Ang Next Generation Penetrator ang magbibigay ng kakayahang makalusot, habang ang air-to-ground missile naman ang tatapos sa target, pasasabugin ito hanggang sa magkadurog-durog. Kahit mababa ang bilis at stealth ng B limampu't dalawa, kailangan lang ng air-to-ground missile na makalapit ng isang libo at limang daang milya para matagumpay na maiputok ito. Hindi na kailangang lumipad ng palihim ang atake.
Dahil malalaman agad ng kalaban ang nangyayari sa simula pa lang. Ang pagsasama ng B dalawampu't isa bombers, Next Generation Penetrator at Air-to-Ground Missile isang daan at walumpu't isa ay maaaring maging solusyon sa malaking problema ng Amerika na hadlang sa karamihan ng procurement efforts, ang gastos at sukat. Bukod sa pagdevelop ng bawat sandata, kailangan ding isama ng United States ang gastos sa pananaliksik at pag-aangkop ng mga kasalukuyang plataporma para magdala ng mga ito o kabaliktaran. Ang dagdag na hamon sa budget ay isa sa mga dahilan kung bakit kakaunti lang ang nagawang B dalawa dahil sobrang tumaas ang gastos sa paggawa nito na hindi na maiisip na pilitan silang bawasan ng walumpu porsyento ang orihinal na order. Karagdagan dito, hindi gaanong episyente ang B dalawa dahil umaabot ng isang daan at limampung libo bawat oras ng lipad para sa gasolina at operasyon. Sa pamamagitan ng pag-iisa ng pagdevelop sa isang plataporma na may potensyal para sa malawakang produksyon, maaaring magpalipad ang United States Air Force ng daan-daang Next Generation Penetrator o di kaya ay mag-order ng mga unit kung kinakailangan. Mababawasan nito ang ilang likas na sagabal sa kasalukuyang mga misyon, tulad ng pagkakaroon lang ng kulang sa dalawampung advanced bomber at bunker busting na bomba. Sa patuloy na sigalot kontra Iran, ang United States ay makakakuha ng kritikal na impormasyon para gabayan ang pagsulong. Ang mga detalye sa bisa ng Guided Bomb Unit sa Iran ay maaaring gumabay sa teknolohiya ng bunker busting upang matugunan at malampasan ang hinaharap na pangangailangan. Batay sa aktwal na operasyonal na intelihensya, hindi lang sa theoretical na pagsubok. Sa lahat ng iyan, sa susunod na dekada, posibleng makakita tayo ng tunay na nakakatakot na sandata na walang makakapagtago. Salamat sa panonood. Para malaman kung paano pinalakas ng United States ang kakayahan ng kanilang hukbong dagat para tumapat sa Air Force, panoorin ang aming video tungkol sa Hunter-Killer Submarines. Para manatiling updated sa balita ukol sa pandaigdigang geopolitics at misyon ng United States at Allied Forces, mag-subscribe sa The Military Show. Maraming salamat sa panonood, gaya ng dati.